Kung malaman ang gagawin pag ano, matatanggalin siguro ang talbos. Wala na kayong pagkukunan ng ano, gulay, talbos.
Ng
Yan na nga lang ang libre eh.
ba, oh, ba't ba problemado ka sa kamote?
Kasi sabi ni Madam, ayusin ko daw dyan.
Paramihin mo para may bibinta tayo.
Ay, marami ko nang nakuha dyan kanina. Hindi na ako bibili. Ang mahal kaya ng kamote. Isang tali magkano?
Oo.
20.
Dati 5 piso lang.
Kukuha ka na naman ng video.
<laughs> Mapanood ka ng anak mo eh. Sa Leyte.
Di ba sayang?
Oo.
<laughs> Medyo, kakainis ka talaga dyan. <laughs> Kakainis ka binibidyoan ako. Ano kaya mo ba?
Oo. Hi ka sa vlog ko.
Ano ba, John?
Mag-hi ka sa vlog ko. <laughs>
Ay, vlog yan. Hello po.
Oh, batiin mo yung mga anak mo sa <laughs> Leyte.
Wala, huwag ka nga magbiro ng ganyan. Ano ba yan? Nakakainis naman ito. Ayan, o, anin ko kaya ito.
Ayan siya guys. Wala kang client.
<laughs>
Oh, nag-aantay siya ng client ngayon eh.
Tumingin nga ako dyan.
Kaya
Tumingin. <laughs> Nakakainis.